Yo, what's up mga cottage? Sa magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so andito po tayo ngayon na anong tawag na ito? Dito po tayo sa may so doon pala sana mga cottage sa may slow down, so may checkpoint pala. So kaya ganito po ka traffic mga cottage. So, andito pala tayo sa may R. Castillo sa na noon. So daanan pala ng R. Castillo mga cottage ha, kasi pupunta po tayo doon sa may anong tawag niyan. Diyan po sa may Azuela Cove. So i-update natin itong ginagawang Davao River Bridge mga cottage. So kita-kits po tayo doon sa unahan. Yeah, let's go. So yun mga cottage, at nakapano po tayo doon sa unahan yan. Ngayon nag-checkpoint kasi dyan banda. Yan, so pupunta na tayo doon sa unahan kasi akala ko malapit lang tayo sa Azuela Cove, kaya doon na po ako tawag niyan huminto mga cottage. Yan, so lalakarin na lang po natin yung sa unahan, malapit lang kasi mga cottage. Yung dyan banda sa may Azuela Cove. Yan o. So dito po hindi matraffic. <laughs> Yan. So dyan lang talaga sa unahan, no. So yun mga cottage, so dito banda. So sigurado may gagawin din yan na siguro parang mga establishment. Yan. Baka i-extend yung Gaisano Mall. Okay, shout out. So dito na tayo mga cottage sa may yan o, sa entrance mo ng Azuela Cove. Dito po yung daanan ng R. Castillo. So doon banda yung Lanang Street. Yan, so papunta na po yung sa kabila, yung pa northbound. Dyan po yan sa may papunta patungo sa may Sasa, Tibungco, Panacan. So yan. So in-update lang natin mga cottage saglit dito sa ginagawang SIDC Bridge kung ano na ba yung mga balita na meron dito. Yan. So itong area na to, so dito posibleng gagawin yung pababa niya mga cottage, yung sa may southbound. Yan mga cottage, dito sa pababa, yan papunta dito. Yan. Yung tulay. Ay, shout out. Yan, shout out kay sir.
Yan, Azuela Cove. Ito nga sa may ito ay yung Gaisano. Gaisano Malls or Center ba ito mga cottage? Azuela Cove. So dito sa loob mga cottage may maganda ring mga pasyalan. Yan sa mga gustong pumunta dito. So yan oh, Azuela Cove and Estate by Ayala Land and Alcantara Group. Yun. So dito naman ba mga cottage, so kita naman po niyo na nakasarado talaga. Yun. Dito naman, so timing po, may mga naghuhukay dito sa daanan. So yun mga cottage, dito lang po yan, malapit sa ginagawang SIDC. Yan mga cottage, yun. Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po sa ating lahat. So, update lang pala tayo dito sa ginagawang SIDC Bridge. So, yun, magtatanong tayo kay sir mga cottage ha. Sir, balik ko na ako sir ha. Kanang mangutan na dahil ko kanang sa unahan na anay kumbaga nag soil testing dira katong nagkalot.
Oo, soil testing. Sige, sige ang soil testing.
Sige gyapon dahil no. So tuloy-tuloy gyapon dahil ang pag soil testing no. So,
Murag, kuha na lang siguro kabangag ilang mahimo niya. Mga unom na lang siguro.
Unom na kabangag. Dagan-dagan na dahil no. So wala ni cancer katong time nga nagkuan dira tuloy-tuloy gid ilang pagkuan no.
Anakat sila kadali ito na ni kaso piki nga dito sulod.
Ah, kana dira ah.
Kaya private lagi niya. Kuha na sa gobyerno, ibugtag lang
Gipanglangkad gipangkuha. So
So na pa na Napadayon na sila kalot.
Napadayon.
Sugod sila kalot diha ato tayo dito.
So kadto. So information mga cottage sa iya kay adto na to dito mga cottage. Sir, salamat kay sin po sir. Yan, shout out sa imo. Yan, salamat. So yung mga cottage dito banda. So dito po yung posibleng tamaan mga cottage. So sa ginagawa nga tulay, yan. Punta dun mga cottage, magka-cut po yan sila. Yan, dalawa tamaan tapos parang kabilang area dito banda mga cottage, dito na side. Yan, hindi cottage dito lahat po ay yung matatamaan. Pero hindi pala, magka-cut po sila doon banda mga cottage at kumbaga mutabok na po sila ba sa pikas mga area. So yo, what's up mga cottage, at yan. So dito pala sa daan na po mga cottage yan. So dito banda, dito po yung matatamaan ng mga yan, na yung paggawa po ng mga poste hanggang doon sa unahan. Yan mga cottage. At yan, dito banda na-update na rin natin. So pupuntahan natin muli yan sa may kanto. So mga cottage, may mga nagsuswell testing pala. Tuloy-tuloy pala yung pagsuswell testing dito sa ginagawang SIDC bridge. Yan. So atin pong titingnan kung ano po yung mga makikita natin. Yan. So at least may update tayo ngayon. So, grabe, bilis ng magpadagan mga cottage. So at may update tayo ngayon na itong ginagawang SIDC bridge ay tuloy-tuloy pala dito po sa may Davao area. Yan. So soon lang siguro mga cottage, pupuntahan natin sa Samal Island. Yan. So titingnan natin ano yung mga makukuha nating update ko. So doon pa daw sa unahan mga cottage yung pagsuswell testing nila. So mega mega shoutout pala kay sir na ating napagtanungan. So sa kanyang pa mga cottage, sa kanyang parang estimate, may anim na daw na yung na soil testingan nila, parang area kung saan po gagawan po ng poste. Yan. Marami-rami na pala mga cottage. Yan, siguro titingnan din natin doon sa dulo, yung sa may sa beach po. Yan, kalimutan ko yung pangalan. Basta pupunta natin kung saan po yung matatamaan ng ginagawang SIDC. Mga cottage. Mega shout out. So dito daw banda mga cottage, so malapit lang. Hindi na ako sumakay mga cottage kasi yun nga po, malapit lang sa kanto, yun po yung kanto. So dito lang po banda sa unahan.
Nakakural daw kasi mga cottage, hindi makikita. Ah, so ito. So ito mga cottage ko, nag-soil testing po sila. Sir, nag-soil testing mo? Nag-soil testing? So, dire kita yung no? Yan mga cottage, so dito pala yung pagsusoil testing, oh. Yan. <laughs> Di pwede makasulod, no? Di pwede. So, asa pa dito? Mula, tabok ko patulong dire, tabok. Ayan mga cottage, oh. So, kita po ninyo, yan oh. Si sir, nag-soil testing po siya dyan banda. So, tuloy-tuloy pala mga cottage, kaya pala doon sa kanto, ay tapos na sila. Sa pikas, asa na po mo tapit? Dire, dire. Yan oh, si sir. Pasensya na mga cottage, nagloko po yung back cam na aking camera. So, magpa-front cam muna ako mga cottage. Ha. So, yan. So, dito banda, ito yung sinabi ko mga cottage ha. So, yung dulo na yon, yan. So, may dalawang bahay daw na tatamaan. Tapos, yan, diliko po sila dito banda. Parang mutog pa ba? Pikas, yan mga cottage. So, dito na po. Kaya pala, akala ko talaga dito lahat yung matatamaan dito. So, kaya pala, paliko pala yung daanan dito. Yan mga cottage, so kita po ninyo. So, kaya yung paggawa po nila ng mga poste, so dito naman yan sila sa kabila pagpunta doon mga cottage. Yan. So, sana po ay naintindihan po ninyo mga cottage. Yan si Sir narito sa taas. So, hindi man masyadong nakatago mga cottage, ngunit kapag hindi ka po magtatanong, hindi mo talaga malalaman na may nagsoil testing pala na tuloy-tuloy dito sa ginagawang SIDC. So, ito po yung sinabi ni Sir kanina na yung din na isang tawag niyan, yung tricycle driver na nagbigay sa atin ng info mga cottage.
Nagloko po yung cellphone natin mga cottage at yun nga po, ganito na lang po mga cottage yung gagawin natin. Pinasilip ko lang sa inyo kung saan na sila nagsa-soil testing. So ngayon mga cottage, wala kasi tayong content. So naisipan ko lang talaga kung paano ako gagawa ng content. So ito yung naisipan natin, pupunta tayo dito sa may Lanang. Yan. So tiningnan ko, yan, in-update natin ngayon kung ano na po yung balita dito sa ginagawang SIDC Bridge. So at least may mga konting impormasyon na nakuha, may nakuha tayong mga konting impormasyon mga cottage. Yan, na ibahagi din sa inyo. Dito sa Davao City, wala namang problema mga cottage. Kaya tuloy-tuloy po yung kanilang pagsusoil testing. Doon na lang talaga sa Samal Island, yung mga pan doon, yung may-ari po ng beach doon, ay yung may-ari po ng lupa. So doon talaga yung parang natatagalan sila sa pag-areglo po mga cottage. Kuha tayo ng thumbnails mga cottage. <laughs> Nagloko po yung cellphone natin mga cottage at wala tayong magawa mga cottage. Mga update na ating po bahagi sa inyo sa ginagawang SIDC Bridge. So maraming maraming salamat. Yun, siguro ay hindi na lang po ako pupunta doon sa dulo. At pupunta na lang natin yung sa may kanto mga cottage, ano po yung mga meron doon, yung nakakoral siya mga cottage, yung may blue na coral. So yun mga cottage, at papunta na tayo doon sa kanto. Yan, so nakita natin kung ano na po yung mga meron dito. Yan, sa kanilang pagsusoil testing. Yan, oh. So baka yun nga po mga cottage, tama po yung sinabi ni sir, yung tricycle driver, na sabi niya talaga na anim na raw na yung parang mga cottage, yung kanilang mga na soil testing. Yan. So kaya pala mas mga dito mga cottage sa loob maingay po. So ang mga heavy equipments mga. So yun po mga cottage. Yun, oh. So maraming maraming salamat. At least may mga So yung mga cottage, dito banda na i-update ko na yan kung saan po yung mga matatamaan. Na ito mga cottage, yan po yung mga matatamaan. Yan, sarado po sila. So yan, dito po yung so dito po yung sa kabila mga cottage. Yan. So pupunta tayo dun sa una natin yung parang nasa. So yung what's up mga cottage. So yan, oh, ito na ipakita ko na yan sa lahat. Yan po yung mga nakataging o ano ba yung mga pan dyan, yan, 14S. Yan. So sa kabila mga cottage meron din yung 14.554. Yan. So yan po yung meron na makikita natin. So pasensya na po, parang konti lang po yung mga update na naibahagi natin. So sabi nila, yung mag-compare kasi mga cottage. <laughs> Iba kasi yung mga kanya mga cottage, iba din yung iba din yung sa atin. So yung sa atin, yung information din naman kung saan na po sila yung pag-social distancing, yung paggawa nila. So ganun po yung mga natin sa inyo. Yan. Yan o, dito naman. So dito tayo mga cottage. Oh. So sana ay may nagbabantay mga cottage. So makahingi tayo ng makahingi tayo ng tawag niyan, permiso para po maka-update dito mga cottage. So tingnan natin, tanong-tanong tayo dito sa loob mga cottage. So samahan niyo ako, let's go. Yun, huwag na lang siguro mga cottage, natatakot akong pumasok. <laughs> Yan, so ito na lang mga cottage. Ayaw ko kasi talaga matrespassing mga cottage. Yun po yung mga napan ko. Panay ko dito, nag-silip-silip ako kung may nagbabantay. Sa tingin ko mga cottage, sila po ay doon sa gilid na yon. Doon po yung talagang may nagbabantay mga cottage. So dito po parang wala oh. Wala tayong makita. So wag na lang mga cottage. Konting update lang to mga cottage ha. Tiningnan ko lang kung ano yung meron dito. Ayan.
So, yun what. Okay ng thumbnails. Yun, mga cottage. So ito, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang mga cottage. So, papaalam na po ako. Then, mega mega shoutout po sa inyong lahat. At yan po yung daloy ng trapiko. So, kanina mga cottage, ano, yung nagkuha pala, hukay po para sa main line po, linya po ng tubig dito sa loob. Yan, so mega mega shoutout po sa inyong lahat, sa mga FWs natin dyan, mega mega shoutout. At hanggang dito na lang, magpapaalam na po ako. Yan, bye-bye na. Yan, shoutout. <laughs> Yan.